Anak ng ah, doktor na ex-boyfriend ni Kris Aquino, nagsalita na sa umano'y maling balitang lumabas tungkol sa kanyang ama.
At para sa aking balitang showbiz, lumantad ang anak ng doktor na ex ni Kris Aquino para pabulaanan ang naglalabasang balita na umano'y nakakasira sa integridad ng kanyang ama. Sa Facebook post ng anak ni Doctor Mike Padlan na si Miguel Lorenzo Padlan, sinabi nito na nagsalita siya dahil mahal niya ang kanyang ama. Hindi umano niya kayang manahimik na lang habang kumakalat ang mga fake na storya tungkol sa kanyang ama. Nakakalungkot lang umano kung paano baliktarin ng mga tao ang katotohanan at gumawa ng mga baseless na kwento na walang mga kabuluhan. Sabay pakiusap nito na tigilan na ang pagpapakalat ng kasinungalingan at mga gawa-gawang istorya na unfair at misleading. Sinabi pa nito na ang totoo umano, naghiwalay ang kanilang ama at si Kris na kanyang tinawag na Mama Kris dahil nawala na ang sparks sa dalawa. Pero hindi umano ibig sabihin nun ay hindi minahal ng kanyang ama si Kris dahil totoo umano ang nararamdaman ng mga ito. Pero ang love umano ay hindi laging enough para magpatuloy ang relasyon, kundi minsan talaga hindi meant with each other ang mga ito kahit nagmahalan pa ang mga ito in the past. Nilinaw din nito na kahit kailan ay hindi humingi ng pera ang kanyang ama kay Kris at kung ano man umano ang naibigay ni Kris ay dahil sa mabait talaga ito at generous. Sa huli ay sinabi nito na ang respeto niya kay Kris ay nananatili dahil totoong minahal ito ng kanyang ama. Ang tanging gusto lamang umano nila ay hindi na magpakalat ng maling istorya si Kris dahil kayang patunayan ng mga kaibigan at pasyente ng kanyang ama ang tunay na ugali nito. Mahal pa rin umano nila si Kris tulad ng pagmamahal nila sa kanilang ama dahil family is family.